Distrito, hindi naman to kasalanan ng congressman doon sa distritong yon. Ang NEP nila is 2.530 billion. And then pagdating sa GAA, naging 20.999 billion.
Loko.
Isa pa, 1.508583 billion sa NEP.
Ang layo, mga kababayan.
Pagdating sa GAA, 20 billion 790
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin, araw ng Lunes ngayon, mainit-init yung nangyayari dito sa budget briefing ng House of Representatives, mga kababayan. Ito, ano kaya pag-usapan natin? Ito, Toby Tiangco, mga kababayan. I think nabalitaan nyo ng lahat. O, Toby Tiangco, sinabotahe ng mga aso ni Tamba. Okay, yan yung isa sa mga katanungan natin, mga kababayan. At ito, oh, I think nabalitaan nyo na kung ano nangyari, pero titignan natin sa ibang aspeto, mga kababayan, itong sagutan, no, dito. Ewan ko lang kung may talagang nangyaring sagutan, mga kababayan, kasi binanatan dito, yan yung tamang term dapat, mga kababayan. Binanatan dito ni Toby Tiangco itong bagong Appropriations Committee Chairman, mga kababayan, na si Congressman Suansing. At ito si Tamba at si Congressman Suansing, mga kababayan, pinahiya sa harap ng mga bisita. No, of course kasali na dyan si Sandro Marcos, mga kababayan. No, isipin nyo, anak ng presidente ka, congressman, house leader, or majority leader, sorry, oh, majority leader ka. Wala ka man lang nagawa. Wala ka man lang nagawa, wala ka man lang naitanong kung anong nangyari nung nakaraang budget hearing nung 2025, di ba? Eto, mga kababayan, ayan yung problema dito. Oh. Kasi nakikita natin dyan, binigyan niya ng posisyon na majority leader para hindi na sumalungat. Para hindi na magngaw-ngaw. Ayan yun naman mga technique nila, mga kababayan, di ba? Bigyan ka ng posisyon para hindi ka na magngaw-ngaw. Nakagandahan dito kay Toby Tiangco, mga kababayan, eh, nung nakita niyang palubog na yung barko, eh, umalis na siya. Okay, kasi, well, to be fair kay Toby Tiangco, of course, maganda itong ginagawa niya. Pero ginawa lang niya ito pagkatapos ng eleksyon. Nung sabi nga natin, lumubog na yung barko. Nakita na natin yung resulta ng eleksyon na kung saan Karamihan sa nakapasok ay mga inendorso ni PRRD. Yung inendorso nila, ano, nangyari nga nga. Di ba? So, yun yung issue dyan, mga kababayan. Kaya, since palubog na yung barko, eh, di might as well, oh, lumayo na, tapos dagdagan mo na, lubugin mo pa ng lalo. Ayan yung nangyayari dito. Well, anyway, mapapasalamat pa rin tayo dito kay Toby Tiangco at least. Nang dahil dyan, nabuking ito, mga kababayan, itong mga katarantaduhan ng mga House of Representatives. At ito, pakinggan natin ng mabilisan, mga kababayan. So, paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, mabilisan lang ito para ano, tapos himayin natin yung mga laman dito, mga kababayan.
Yes, Madam Chair. The highlight of the President's SONA was nung sinabi na, "Mahiya naman kayo, initiative, errata for the boys SOP." So ang initiative at errata ay nanggagaling po yan sa Kongreso. Kaya nga medyo nahirapan si Sec Ralph na sagutin kung paano nabawasan yung iba dahil talagang Kongreso po may alam yan. At dalawang pagkakataon po yan, sa BICAM at sa small committee. So I would like to ask the chair to furnish all of the members the signed report of the small committee for 2025. Wait, bakit gumagalaw yung oras ko? Hindi naman kasama yung sagot.
Ayan na, mga <laughs> Sabi ko na nga, sinabotahe eh. Di ba? O bakit gumalaw yung oras niya, mga kababayan? Nako, walang sumasagot na ngayon. Ang hiningi, mga kababayan, ha, yung signed committee report, yung small committee. Kasi kung ako, mga kababayan, eh, diretsuhin ko na. Nasaan yung, habang naghihintay sa sagot, mga kababayan, ha, naghahanap pa ng sagot eh. Oh, kung ako, diretsuhin ko na. Nasaan yung minutes of the meeting? Para klaro. Dapat may minutes of the meeting. Kasi minutes of the meeting, automatic report na yan, di ba?
Thank you very much, Representative Tiangco. The request will be put under consideration and we will let you know if it's possible to.
No, Madam Chair, why should it be put under consideration? This is a public record. This is in accordance with the rules that all committee reports must be given to all members. And that shouldn't be taken against my time because you're telling me that, teka, balik natin yung oras ko kasi sinasabi na that will be taken into consideration. It should not be taken into
Sinabotahe nga ito, mga kababayan, no?
Madam Chair, allow me to read this, no? Declaration of Principles and Policies. Section number 2 of our rules. Public office is a public trust. The House of Representatives and every member thereof are accountable to the people at all times. I will not read the ending portion. Number 3, efficient and effective access to and dissemination of appropriate and accurate information are imperative in lawmaking. So why should it be taken into consideration, Madam Chair?
Oh, yan mga kababayan na, klaro.
This representation was not the appropriations chair at the time.
Oh, naghugas kamay.
So the person who's covering the jurisdiction of that particular document, that is a document within the purview of the 19th Congress. Given that we've now crossed over to the 20th Congress, we would need to consider that request.
Madam Chair, that's not acceptable.
Naghugas kamay, mga kababayan.
This is public records. Pareho pa naman yung COMSEC natin. At yan dapat linalagay sa archives. Do I have to read the rules again regarding archives of all documents? So ang daming violation, Madam Chair. Walang record, hindi binigay. Ngayon, it's not readily available. Walang record sa archives. Ano to, sikreto?
Ah, sanay kasi sila dyan, mga.
Again, this representation was not the appropriations chair at the time.
No, let's ask the committee chair. Let's ask the committee secretary, where are the signed records of the 2025 small committee report?
Oh, naku, walang maibigay, mga kababayan. Yan kasi, yung House of Representatives, mga kababayan, habang naghintay tayo sa sagot. Sanay kasi sila dyan sa pagbali-bali ng rules nila dyan.
Madam Chair, simple lang to. Kung electronic copy, dapat lahat may electronic copy. So dapat i-email sa amin lahat within 5 minutes, di ba?
Oo, tama, tama, tama. Oh, agree ako. Sanay kasi sila dyan sa pagmaniobra ng rules and regulations nila dyan, mga kababayan. Tingnan nyo yung nangyari sa impeachment, di ba? Rules nila,
Meeting suspended.
Maniobra nila. Oh, meeting suspended. Oh. Tignan nyo yung reaction Sandro Marcos, mga kababayan, di ba? Imagine niyo na anak ng presidente, congressman, of course, bilang anak, iisipin mo kapakanan ng ama mo or papa mo, di ba? Pangulo yung papa mo. Nagkandaletse-letse na yung ratings ng papa mo dahil sa mga pinagagawa ng House of Representatives. Ikaw ngayon, nakatunganga lang. O, di ba? Kasi dapat siya din, mga kababayan. Well, of course, ay naintindihan natin kasi hindi pa, probably, hindi pa yung turn ng tanong niya, di ba? At least naman, di ba? The same, magkakaroon dapat siya ng the same sentiment dito kay Toby Tiangco. Pero of course, yun nga, sabi natin, hindi pa turn ng majority leader. Baka meron siyang hinandang katanungan at well, hindi pa niya oras. Pero ito, mga kababayan, patuloy natin ha. Punta forward natin kasi nakasuspend na eh. Punta tayo dito.
We will look into the records and look at the particular item.
No, Madam Chair.
The subject matter of today's hearing is the briefing on the 2026 budget.
Oh, naku, umiiwas.
So this is an internal matter that may be taken up with the Committee on Appropriations separately.
No, it's not. No, it's not.
Madam Chair, Madam Chair, starting Wednesday, tatanungin natin yung mga departmento, paano nila ginastos yung budget nila.
So we would
Paano natin sila tatanungin kung paano nila ginastos yung budget nila kung hindi natin alam paano sila nabawasan at paano sila nadagdagan?
We will be able to scrutinize the performance of the different agencies as
Oh, tama.
No.
well as the utilization of the different line items based on the 2025 performance.
No.
So this does not preclude us from doing that scrutiny.
Meron ba o wala?
We would have to look into the records. May I ask exactly what you are asking for?
The small committee report of the 2025 budget. Let us just ask the COMSEC kung meron o wala. Kung meron, why was it not it filed sa archives based on our rules 15 days after?
Nagmukhang tanga si Suansing, mga kababayan. Eto ha, klarong-klaro. No, hiningi yung report ng small committee. Ngayon, nagtatanong, ano bang hinahanap na, ano ba talaga ang totoong hinahanap ni Toby Tiangco? Naku, mukhang hindi niya intindihan, mga kababayan. Ito pa ha. Sinabi dito, ay ito naintindihan ko, punto ni Toby Tiangco, mga kababayan. Tama nga naman. Kasi, yung isang ahensya, katulad ng executive, naghingi sila ng request kasi may plano sila. Unfortunately, hindi nila alam pag-release ng budget or pag-approve ng budget sa House of Representatives, hindi nila alam kung anong nawala at anong idinagdag. 'Di ba? Or nalaman lang nila late yung mga bagong items na dinagdag. So ngayon, kung ikaw yung ahensya ng gobyerno na mag-i-implementa dyan at yung mga dinagdag dyan ay wala sa plano mo, edi most likely, magkakaroon ng problema dyan sa pag-implementasyon. Di ba? Kaya nga, tama rin itong punto ni Toby Tiangco, mga kababayan, na bago natin sila tanungin, dapat sila mismo malalaman nila kung bakit nagkakaganito yung budget. Di ba? Anong sagot ni Suansing? Hindi, pwede naman daw tanungin talaga kung paano nila ginamit yung pera. Naku, mga kababayan. Humihina yung kukote. Hindi niya nakuha yung punto dito ni Toby Tiangco. Anak ko, ewan ko na lang. Mayroon tayong Stella Quimbo the second dito, mga kababayan. Nako, ito, patuloy natin.
So meron ba o wala? Simple. Kung meron, bakit hindi na-file sa archives? Kung wala, I will let you proceed, Madam Chair. I will not hold this budget hostage. Gusto ko lang malaman, meron o wala.
The HGAB itself, the output of the small committee is already embedded into the HGAB itself. So that's the report. That's the output of the small committee.
It's not the report, Madam Chair.
No, no.
Based on our rules, each committee must come out with a report. No committee is exempted from coming out with a committee report.
Oh, tama. No, no exemption. Oh, nako.
Please check, sir, Section 39 of Rule 9 of our rules.
Ah, sige, hugas ng kamay na, hugas ng kamay. Eh, sabihin mo na na hindi ikaw. Sabihin mo na wala ka pa doon.
Kasi di ba kung meron Dali-dali naman, di ba wala?
Sige. Oh, wag mong sagutin.
So the small committee is subsumed within the Committee on Appropriations, and it is the Committee on Appropriations who's required to submit the committee report. In this case, the report and the output of the Committee on Appropriations is the HGAB.
No, it's not.
Oh, depensa pa.
The HGAB is different from a committee report. Just like any other bill, the bill is different from the committee report. There must be a committee report included to the bill.
Oh, tama.
It is not one and the same.
Tama, mga kababayan.
At the point of after the committee hearings are done, the Committee on Appropriations comes out with a committee report, and then it moves to plenary, at which point we approve it, and the small committee works. So now the output of the Committee on Appropriations, once that is elevated to the plenary, is the HGAB.
No.
So there's no other committee report that needs to be furnished by the Committee on Appropriations apart from the HGAB itself.
It is not exempted from our rules, Madam Chair. Maliwanag
Pa-pause muna natin, mga kababayan. Ito klarong-klaro na. Okay? Simple lang yung tanong, meron o wala? Hindi niya sinagot directly, pero dito, itong pagdepensa niya dito, mga kababayan, indirectly inamin na niya. Anong sagot niya dito? Ang required lang daw na mag-submit ng report ay yung mother committee. Ano yung mother committee? Yung Appropriations Committee. Kasi yung small committee na ginawa nila para mag-insert doon ng mga proyekto, ayan yung baby committee. So hindi daw required mag-submit ang baby committee kasi nga baby pa. Nako, mga kababayan. Of course, hindi niya sinabi, mga kababayan, na interpretasyon lang natin. Pero klaro yan sa sagot niya. Na kung saan, ito. Oh, kahit hindi niya inamin na wala, yung pagdepensa niya dyan sa hindi nila maibigay na committee report ay indirectly pag-amin na yan na talaga yung hinahanap ni Toby Tiangco ay wala. Di ba? Kasi pwede mo nang sabihin, hindi. Oh, wala. Walang report. Hindi, wala pa akong time na yan. Di ba? O, tanungin natin si sino bang present tong time na yan. O. O, di ba kung eto, mga kababayan, aso ni Tamba, halatang halatang pinoprotektahan niya dito yung kanyang amo. Kasi ang dali lang naman sabihin, di ba? Oh, wala pa akong time. Sinabi na nga niya, di ba? Wala pa akong time. Tanungin natin yung House Speaker, sino yung naka-assign doon na mga miyembro. Kahit sabihin niya, in fact, hindi nga yan acceptable, mga kababayan, di ba? And yet, no, kahit sabihin naman lang niya, para mailigtas niya yung sarili niya, oh, di, wala pa ako na, hindi pa ako Appropriations Committee noon eh, wala akong idea. So pwede tanungin natin si kung sino yung si House Speaker.
Kung sino yung inatasan niya dyan sa mga small committees. Or si Zaldy Co na until now nandyan pa naman, siya yung Appropriations Committee Chairman, di ba? O bakit mo dinidepensahan? Ito yung issue dito, mga kababayan. Pinipilit niya yung sagot niya. Pinipilit niya yung sagot niya na in fact, wala naman siya nung, hindi naman siya yung Appropriations Committee Chairman nung 19th Congress. So lumalabas dito sa kanyang pagdepensa na meron siyang alam sa nangyari ng small committee kahit wala pa siya doon. Di ba? Ito, patuloy natin.
Section 39. Kung gusto niyo basahin niyo. Okay. I will ask the committee secretariat, how many meetings were held?
There were two meetings.
Two meetings. Did you follow, nasaan yung minutes ng meetings?
Oh, ayan, minutes ah. Ayan, minutes na hinanap, mga kababayan. Tama yan. Dapat minutes kasi. Kasi nandyan na yan lahat eh.
Where were the meetings held?
Recorded, di ba?
What date?
Oh. Na, nako, hindi makasagot, mga kababayan. Para itong, yung kaklase mo, di ba, pinatayo ng teacher, tinanong, hindi makasagot. Hindi naghahanap ng sagot sa kaklase, ano? Tumitingin sa mga kaklase, ano?
Madam Chair, I can read Section 39 of our rules to make it clear that the committee report is different from the HGAB, but I don't want it to take up my time.
Oh. Ah, sinabotahe na yung oras mo, Congressman Toby, you know?
Iba po yun eh, kasi tignan nyo yung BICAM. Di ba may BICAM report? Doon sa BICAM report, ito muna ba umaandar yung oras ko? Eh, hindi pa na natatapos yung issue yung rineraise ko. Doon sa BICAM report,
Sinabotahe talaga yung oras si Congressman Tiangco dito, mga kababayan.
Okay. Yung BICAM report, pinipintasan natin. Pero yung BICAM report, may nakasulat doon kung alin yung nabawasan, alin yung nadagdagan. Dito sa HGAB, wala tayong makita kung alin yung nabawasan, alin yung nadagdagan.
With the indulgence of Representative Tiangco, so the COMSEC is currently looking into the specific request as well as the level of detail that you are requesting.
No, within 5 minutes, I need the committee report.
If we may please move on to the other questions while they're working on
Yes, yes, I will, I will.
Na, move on na.
But if within 5 minutes wala yan, ibig sabihin wala yan, ngayon palang gagawa yan. Ang gusto natin na committee report is the same as the BICAM. Okay? The same as the BICAM. Nakasulat kung saan binawas, saan nadagdag.
Yan, yan.
Okay, I will mention why it is very important. Okay, ito may dalawang distrito, no?
Nako, na-stress na si.
At sino ang nag-introduce ng amendment? May dalawang distrito, hindi naman to kasalanan ng congressman doon sa distritong yon. Ang NEP nila is 2.530 billion. And then pagdating sa GAA, naging 20.999 billion.
Look.
Isa pa, 1.508583 billion sa NEP.
Ang layo, mga kababayan.
Pagdating sa GAA, 20 billion 795.
Imagine niyo, mga kababayan, ha? From 2 billion, isang distrito, naging 20 billion. Sino kaya nag-insert niyan? Ang laki ng diferensya, di ba?
So, tapos ang pinasok lang sa BICAM dito is 5 billion and 4 billion each.
Billions yan, mga kababayan, ha?
So ang napasok dun sa small committee is 13 billion doon sa isa, yung isa 14 billion. So sino yung nagpasok ng 13 billion na yun at saan tinanggal yun?
No, tama. Naku. Naku, hindi makasagot, mga kababayan. Naku. O, kung oral recitation ito, mga kababayan, tatayo ito eh.
So, again, The small committee is subsumed within the Committee on Appropriations, and it is not required to render a separate
Hindi ito makakaupo eh. Oh, naku.
No.
committee report. The rule that you are citing, Honorable Tiangco, pertain to standing committees. And the mother committee in this case of the small committee is the Committee on Appropriations.
Naku, nagpalusot.
Yes, but did we exempt the Committee on Appropriations not to submit a committee report? No.
Again, the committee report of the Committee on Appropriations at the plenary level is the HGAB itself.
Yeah, but all meetings, dito sa ating rules, all meetings must be on record. So it's not only the committee report, dapat yung small committee na yon, meron silang report na finurnish lahat.
Oh, tama, tama.
Again, if with the indulgence of the Honorable Tiangco, the COMSEC is looking into the request.
Dapat, hindi na exempted eh.
If we may move to the next question.
Okay, I will move to the next
Na tingnan niyo, mga kababayan, itong si Charis Pempengco, oh. Ah, sorry, si Sandro Marcos, oh. Oh, bumubulong kung anong dapat isagot. Instead na tulungan niya yung papa niya kasi ang baba-baba na ng ratings, eh tinulungan pa itong aso ni Tamba, mga kababayan. Oh, anyway.
question. So mukhang wala talaga.
Thank you very much.
Di, wala talaga.
Signed, ha? Signed committee report showing ano yung binawas, saan napunta. Okay. Ang
So ito, mga kababayan, klarong-klaro yan ha. Kasi ang hinanap talaga dito, malaman, o nga unang-una, malaman kung ano yung naidagdag, ano yung nawala. Compare doon sa NEP. Pangalawa, para malaman kung sino yung mga committee na nag-insert dyan. O, halimbawa, sinabi ni Tiangco, isang distrito, 2 billion yung budget na sa NEP. Naging 20 billion, akalain nyo yan? Ang laki ng naidagdag, mga kababayan, naging 20 billion. Saan kaya? Saan kaya napunta isang distrito 20 billion, di ba? Oh, sa sino kayang may gawa? Yan yung hinahanap natin. Kasi lumalabas dito, mga kababayan, dito sa mga sagot ni Suansing ha, basahin niyo yung mga sagot niya dito. Dinidepensahan niya yung mga taong involved doon. Okay? Instead na isalba niya yung sarili niya sa kahihiyan, dumidepensa pa siya. Kumakampi pa siya dito. Naku, kababayan. Oy, ito lang ha, bago natin tapusin, mga kababayan. Simple lang naman. Kung natatandaan niyo, last year, mga kababayan, balik tayo dun kay nung dumating, nung question nila si VP Sara. Yan yung common lines nila, di ba? Public, ano ba yun? Nakalimutan ko tuloy. Public servant is public, basta yung mga kababayan, nakalimutan ko tuloy. Oh, well, anyway, public funds is a public, ano ba yun? Paki-comment nyo nga, nakalimutan ko tuloy. Yan yung ginagamit nila kay against VP Sara nung hindi niya sagutin yung mga confidential funds, ha. Oh, ngayon, ito ginamit sa against sa kanila. Eh, ayaw nila. Ngayon, oh, sino ngayon ang naduduwag dito? Si VP Sara na handang sagutin yung mga katanungan nila sa impeachment trial kung sakaling tutuloy at sagutin doon sa mga tamang ahensya ng gobyerno na humihingi ng kasagutan katulad ng COA, o itong House of Representatives na nandito na nga sa tamang lugar, sa tamang venue para sagutin itong mga katanungan ni Toby Tiangco at until now, hindi pa nila sinasagot. So sino ngayon ang duwag? Di ba? Oh, ano mo yun? Public accounts, public funds is a public, ano yan, mga kababayan, nakalimutan ko tuloy. Wala na, i-comment nyo nga na lang dyan, yung linya na yan, mga kababayan. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.